Ano ba? Halika na! Ang hina-hina ang loob mo. Ah, este, doktora, saan ba delivery room dito?
Diretso lang ho.
Diretso lang? Halika na! Sus,
Dahan-dahan lang ho.
Oh, kapit, sir.
Ay, sir.
Ikaw, lalaki, tinatanggap mo bang maging kabiyak ng dibdib itong si Grace at mamahalin mo habang buhay?
Teka lang, ang tigas talaga ng ulo mo eh. Di ba sabi ko sa'yo, ako dapat ang nauuna? Ha? Maliwanag ba?
Siya una, siya una.
Opo, opo. Opo. Ikaw, Grace.
Yan!
Tinatanggap mo bang maging kabiyak ng dibdib itong si Andres Masunurin?
<laughs> Opo, Father.
Oh. Ikaw naman, Andy. Tinatanggap mo bang maging kabiyak ng dibdib itong si Grace Graciano?
Oh, sumagot ka.
Yes, dear. Yes, dear.
Yes daw, Father.
Grace, nagpunta ka ba rito ng bukal sa loob mo para makapag-isang dibdib kay Andy?
Opo, Father.
Andy, nagpunta ka ba rito na bukal sa loob mo para makipag-isang dibdib kay Grace?
Ano ba? Sumagot ka.
Yes, dear.
Yes daw, Father.
Ikaw, Grace, tinatanggap mo bang maging asawa itong si Andy sa dusa at ligaya?
Opo, Father.
Ikaw naman, Andy, tinatanggap mo ba maging asawa itong si Grace sa hirap at ginhawa, sa dusa at ligaya?
Sagot!
Yes, dear.
Yes daw, Father.
Andres! Sa akin ka sasagot, ha?
Yes, dear. Salamat ang misis.
Ay, naku, pare.
Regalo ito. Gang eh.
Thank you.
Uy, pare, thank you. Thank you.
Yeah.
Valentin.
Boss! Boss, buti na lang nakarating ka na po. Thank you, thank you, thank you. Napakabait mo talaga.
Pare, halik kapatid lang naman yun eh.
Ah, <laughs> oo. Siya nga pala, darling. Nasaan ba yung mga magulang mo?
Eh, ang alam ko, napirma na yung release papers nila eh. Sana makarating sila, kahit dito man lang sa reception.
Ah, oo, gusto ko rin makakilala eh. Teka nga, bakit ba sila nakulong?
Ay, naku, dahil sa sampal.
Ha? Sampal lang?
Eh, paano? Sinampal ang nanay ko. Abay, hindi pwede sa amin yun. Eh, di sinampal din ang nanay ko. Eh, di sumugod yung kapamilya ng kasampalan ng nanay ko. Eh, di sumugod din kami. Ayun, bugbog sarado sila. 50-50 sa ospital. Oo, talaga naman.
Uy, Gracia, Gracia! Nandiyan ang pamilya mo.
Talaga?
Oo. Asan? O, sandali, tatawagin ko.
Andy, andyan na sila.
Okay.
Ay, halina kayo. Ayun o sila, oh.
Gracia! Gracia! Anak!
Uy, sarap nito.
Nako, anak, ang ganda ng damit pagkasal mo, ah. Pagkatapos niyan, pwede nating ibenta. Ano?
Yan ang nanay ko.
Grace, anak! Mabuti naman inabutan pa namin ang kasal mo. May chibo nga naman.
Yan naman ang tatay ko.
Eh, ito na kami!
Mukhang ayos ang kasal mo. Marami ba regalo?
Siyempre.
Ah.
Tol!
Parbo naman ang regalo mo, ah.
Oo. Mga utol ko. Si Magnum, si Uzi.
Ah, darling, ba't pare-pareho mga tattoo niyo?
Ah, siyempre, yan ang tatak namin.
Sandali, sandali! Makinig muna kayo sa akin. Anak namin ni Gorgonio, itong ikinasal na si Gracia. Ibig namin paalam sa inyong lahat na kami galak na galak, masayang masaya, dahil ang napangasawa ng aming anak ay isang lalaking maasahan at isang lalaking botong-boto kaming lahat!
Totoo ang sinabi ng asawa ko. Talagang excited kami. Dahil sa ang mapapangasawa ng anak namin ay isang kagalang-galang at maaaring utangan ng malaki.
Nakasandal tayo sa pader.
Sigurado.
Hindi po ako napangasawa ng anak niyo!
Ano?
Di ba't ikaw ang lumiligaw sa anak namin?
Oo.
Hindi siya napangasawa ni Gracia? Paano nagkaganon?
Sino itong kutong lupang ito?
Trabahador ko.
Ano?
Ano? Trabahador mo lang siya?
Oo.
Hindi pwede ito!
Huh?
Ay, hindi ako makapapayag! Itigil ang kasal na ito! Talagang tutol kami rito!
Nay! Hindi na ho pwedeng itigil ang kasal dahil tapos na.
Tapos na?
Tapos na.
Eh, kung gusto ho niyong matigil, eh, hindi pa ho sinisimulan ng pagkain, eh, itigil na ho natin ang pagkain.
Pwes, itigil ang pwedeng itigil! Dahil hindi kami papayag, tutol kami sa'yo!
Darling, huwag mo ipatigil ang reception. Gutom na gutom na kami.
Oo.
At walang laman ang bituka namin.
Oo. Ayaw pumayag, ha? Itigil ang pagkain!
At, teka, teka! Ituloy ang reception!
Kain na! Kakain na!
Darling, bagong ligo ako.
Ako rin. Eh, ano ngayon?
Eh, honeymoon.
Ano honeymoon?
Honeymoon.
Ano ka ba? Ano ka ba? Tumigil ka nga.
Honeymoon eh.
Mamaya may nakakita sa atin dito. Nakakahiya ka. Ano ka ba? Halika, sa loob tayo.
Eh, mas magaling. Darling, sige na.
Tumigil ka nga.
Oh, honeymoon night tonight.
Ano honeymoon?
Ulat kata. First night, unang gabi. Tayong dalawa lang nandito.
Ano tayong dalawa? Eh, ano yan?
Wala yan. Anong ginagawa ng mga Bilibid Boys dito?
Ano ba? Ang tagal-tagal! Bisita kami rito! Kami ba'y ginugutom mo?
Ang bagal-bagal talaga ng asawa ng Graciang yan!
Mabuti pa sa kulungan! Maaga pa! May almusal na! Ano ba yan? Tagal-tagal niyan! Nasaan ba yan?
Dali!
Ay, ito nga, dinamihan ko na nga para hindi kayo mabitin eh.
Yan!
Ilagay mo kagad dyan!
Andy?
Darling, gusto mo rin ng itlog?
Hindi lang itlog.
Mm. Yeah. 9, 9, tayo. Mga anak na yata si Gracia.
Hoy, Andy! Huwag ka nga maingay dyan. Iniistorbo mo itong pagpanood namin eh. Mamamatay na nga itong bida.
Oo nga, Andy, napaka-nervyoso mo. Huwag kang mag-aalala. Kayang-kaya ni Gracia yan. Ibahin mong lahi namin. Matatapang!
Mga bayawa! Eh, tayo mga bayaw. Tulungan niyo ako, mga anak na yata kapatid niyo.
Tutulungan ka namin. Kayang-kaya na ni Gracia yan.
<laughs> Naman nga.
Eh!
Bakit ba?
Halika na!
Saan?
Sa ospital, saan pa?
Bakit?
Manganganak na ako, halika na!
Ay, oo nga pala.
Ano ba? Halika na! Ang hina-hina ang loob mo. Ah, este, doktora, saan ba delivery room dito?
Diretso lang ho.
Diretso lang? Halika na!
Dali!
Sus,
Dahan-dahan. Dahan-dahan lang ho. Oh, copy, sir. Ay, sir. Ay.
dito ba?
Oo, oo. Dito kayo sa loob. Hawakan mo. Dahan-dahan lang. Sir.
Oh, hindi ka na pwede pumasok sa loob. Diyan ka na lang. Laksan mo loob mo, ha?
Ha? Oh, sir. Ay! Ay, sir! Ay, alalayan niyo! Ay, naku! Sir!
Doktora, ano ba? Matagal pa ba yan?
Malapit na.
Iiri na ba ako? Sabihin niyo lang.
Maghintay ka lang.
Ang tagal naman yan. Naiinip na ako eh.
Andy!
Da- Darling, gusto mo rin ng hotdog?
Marami ka pang sinasabi.
Ano ipapangalan natin sa bata?
Ang gusto ko, Father, eh, ano,
Asyong!
Yeah.
In honor of Asyong Salonga.
Lumang pangalan na yan, Itay. Kung gusto nyo, palitan natin ng bago. Gusto nyo, Kuratong.
Kuratong?
O kaya, Baliling.
Ang dami-dami niyo sinasabi. Eh, baby pa yan eh.
Baby, baby, baby.
Dapat, Baby ama.
Ang gusto ko ho, eh, Angelito.
Tiya, tumahimik ka. Ang gusto kong pangalan ng bata, Parol. Para lumaki siya.
Parol?
Macho!
Parol?
Approve!
Okay.
Approve! Tama-tama ang pangalan na yan.
Parol, parol, parol.
Naalala ko nung tayo nasa loob.
Nakakulong tayo, hindi ba?
Parol.
Happy birthday to you, babe. Blow! Yay!
Ani?
Galing, ano?
Eh, hindi ba natin talaga pwedeng palitan ang pangalan ng anak natin?
Oh?
Barso? Tunog preso talaga.
Naku, tumigil ka nga dyan. Kung anong gusto ng pamilya, yun ang masusunod.
Sabi ko nga eh. Grace, bilisan mo at baka lumabas na yan. <laughs> Nervous na naman ako. <laughs>
Ano ba't natataranta ka dyan? Relax ka lang. Don't panic. Sisiw lang to.
Sisiw-sisiw ba ito mga anak mo? Dalian mo at baka lumabas.
Come on, let's go!
Ano ba naman? Kanina pa kami naghihintay dito.
Nandyan na, nandyan na, nandyan na. Sorry, sorry. Nandyan na. <laughs> Mga anak, mga butiki lang kayo ha. Puro buhay ang katapat nyo. Bilisan nyo ang pagkain. Tiga, tira, tira.
Ano ba? Wala ka na bang iba maayaan sa mga bisita mo? Kundi itlog at saka hotdog.
Hindi na ho kayo mga bisita eh. 10 taon na ho kayo rito eh. Permanent resident na.
Anong ibig mong sabihin? Hindi na bisita ang trato mo sa amin? Aba, masama na yan! Hindi ko gusto!
Ano? Ano?
Hindi na. Kapamilya na. Kadugo. Para nga tayong tatlong triplets eh.
Good!
Good, good, good!
Ay.
Andy!
Darling.
Wow! Signal number 5. Morning delight. Sandali lang. I'm coming. I'm coming. Darling, I'm ready. I'm ready again.
Susugod-sugod ka eh. Nakapagluto ka na ba?
Kumakain na silang lahat. I'm ready.
Nakapaglaba ka na ba?
Pati damit ng kapitbahay nilabhan ko na. Nakasampay na. I'm ready.
Nakapagplantsa ka na ba?
Planchadong-planchado na lahat. I'm ready.
Nakapaglinis ka na ng bahay?
Malinis na lahat. Pati silong. I'm ready, ready.
Eh, yun naman pala eh. Ano pa hinihintay mo? Pumasok ka na sa trabaho, pumunta ka na sa punerarya.
Akala ko happening na naman.
Happening? Ang dami-dami mo ng anak eh.
Kaya tadadali ako. Lumambot. Lumambot ang ilong mo. Ay.
O pare, bakit tanghali ka na?
Ang dami kong ginawa, pare. Alam mo naman, ang dami kong border ngayon eh.
Kailangan mo pare, kailangan magsipag ka, malaki na ang pamilya mo.
Oo nga eh. Buti ka pa, pare. Dati-dati, punerarya lang to, pare.
<laughs>
Ngayon, meron ka pang beauty parlor. Valentino's Beauty Parlor. At itong funeral parlor mo, Valentino's Funeral Parlor, lalo pang lumaki. At higit sa lahat, meron ka pa mga lamang loob restaurant. Specialty, mga dinuguan. Ang galing.
Yan ang kailangan natin, pare. Ha? Magsumikap ka. O paano, pare? Ikaw na bahala rito.
Okay. Saan nga pala punta mo?
O saan pa? Ay, di sa mga chicks.
Ah.
Ha?
<laughs> Okay, sige. Good luck sa chicks mo. Araruhin mo, boss. Sige. Sige. Okay,
Ayan, ang ganda-ganda mo na. O sige, parang walang nabago. O sige, bye-bye. Thank you. Ay, nako. Uy, Andy! Andy!
O, ano na naman?
Uy, Andy, wag mo naman ako kakalimutan ireto kay Doggy, ah. Alam mo nang patay na patay ako dun, eh. Ha?
Sige, ako na ang bahala dun, ha?
Talaga? O sige, pag nagkatuluyan kami ni Doggy, ikaw ang gagawin namin, Ninong.
Good morning!
Good morning! Tuloy ka!
Magpapagupit ako, gupitan mo naman ako. Ang haba-haba ng buhok ko eh.
Eh, ano naman gugupitin ko sa'yo? Iksi-iksi pa ng buhok mo?
Oo nga ho, ang iksi-iksi pa.
Mahaba na.
Hindi, maiksi pa.
Maiksi pa ho.
Mahaba na nga eh.
Maiksi pa nga, no?
Maiksi pa ho.